Magandang araw! Ako po si Kristel Jane C. Aurita mula sa B S Ed Filipino one. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang paraan at punto ng artikulasyon, kaya't samahan niyo akong matuto at tuklasin ang mga ito. Dadako muna tayo sa punto ng artikulasyon. Ano nga ba ang punto ng artikulasyon?
Ang punto ng artikulasyon ay naglalarawan na kung saang bahagi ng bibig na isasagawa ang pagbigkas sa isang ponema. Pagmasdan ang larawang ito, ito ay tinatawag na phonetic chart. Dito natin makikita ang wastong paraan at punto ng artikulasyon.
May limang uri ng punto ng artikulasyon. Ito ay ang panglabi, pangipin, panggilagid, pangalangala o velar, at glotal. Una ay ang panlabi.
Sa panglabi, ang labing ibaba ay dumidikit sa labing itaas.
Ang mga halimbawa nito ay ang ponemang P, B at M. P, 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 Pato. B, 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 Basura. Ma, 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 mangga. Ang susunod naman ay ang pangipin.
Ngipin, ang dulong dila ay dumidikit sa loob ng mga ngipin sa bahaging itaas.
Ang mga halimbawa nito ay ang ponemang T, D, at N. T, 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 Tatlo. D, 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 Dahon. N, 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 Nota. Ngayon ay dadako naman tayo sa panggilagid.
Sa panggilagid naman, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidikit sa punong gilagid.
Ang mga halimbawa nito ay ang ponemang L at ponemang R. L, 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 laso. R, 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 rehas. Ang susunod ay ang velar o pangalangala.
Sa velar naman o pangalangala, ang ibabaw ng dulong dila ay dumidikit sa velum o malambot na bahagi ng ngalangala.
Ang mga halimbawa nito ay ang ponemang G at ponemang K. K, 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 Kamatis. G, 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 Gamit. At ang panghuli naman ay ang glotal.
Sa glotal, ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang o inaabala ang presyon na papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog.
Ang halimbawa nito ay ang ponemang H.
H, hayop. Natapos na tayo sa punto ng artikulasyon. Ngayon ay dadako naman tayo sa paraan ng artikulasyon. Ano nga ba ang paraan ng artikulasyon?
Ang paraan ng artikulasyon ay inilalarawan at ipinapakita kung paano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung paano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig.
Mayroon namang anim na paraan ng artikulasyon. Ito ay ang pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at malapatinig. Una ay ang pasara.
Sa pasara, ang daanan ng hangin ay harang na harang.
Ang mga halimbawa nito na walang tunog ay ang letrang P, K, at T. P, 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 T, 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 K, K, K. At ang mga may tunog naman ay ang letrang B, D, at G. D, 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 B, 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 G, G, G. Ang susunod naman ay ang pailong.
Sa pailong naman, ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikob ng mga labi, pagtukod ng dila sa itaas ng mga ngipin, o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum ay hindi sa bibig, kundi sa ilong lumalabas.
Ang halimbawa nito na may tunog ay ang letrang M at N. M, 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 M. Ang susunod naman ay ang pasutsot.
Ang pasutsot naman, ang hangin na lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ngalangala o kaya'y sa mga babagtingang tinig. Ang halimbawa nito
Ay ang letrang S at H. S, S, S. Ang susunod naman ay ang pagilid.
Sa pagilid, ang hanging lumalabas ay sa gilid ng dila sapagkat ang dulong dila ay nakadiit sa punong gilagid.
Ang halimbawa nito ay ang letrang L. Ito ay may tunog. L, L, L. Ang susunod ay ang pakatal.
Ang pakatal naman ay ang hangin na ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na paglapag ng dulo ng nakaarkong dila.
Ang halimbawa nito ay ang letrang R. Ito ay may tunog. R, R.
R, R. At ang panghuli ay malapatinig.
Ang malapatinig, ito ay nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi at dila patungo sa ibang posisyon.
Ang halimbawa naman ng malapatinig ay ang letrang Y at letrang W. Ya, ya, ya. Wa, wa, wa. At natapos na nga tayo sa punto at paraan ng artikulasyon. Ngayon naman ay dadako na tayo sa paraan at punto ng artikulasyon ng ponemang patinig.
Dito natin makikita kung ano ang posisyon ng dila at bahagi ng dila ang ginagamit upang bigkasin ang mga ponemang patinig.
Nabubuo ang tunog ng ponemang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap na bahagi ng dila ay gumaganap sa karaniwan ay umaarko ng pataas. I, I, I. Kapag ibinababa naman ang dila sa pareho ng posisyon, ay nakalilikha naman ito ng tunog na E. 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 Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng ponemang A, habang ibinababa rin ang panga. A. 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 Pagbigkas naman ng ponemang O habang ang labi ay nakahugis bilog, ipinoposisyon ang likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala. U. U. Kapag ibinababa ng konti ang dila ay binubuo naman ang tunog na U. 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 Ngayon naman ay bigkasin natin ng sabay-sabay. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. At natapos na tayo sa paraan at punto ng artikulasyon sa ponemang katinig at patinig. Naway may natutunan kayo sa ating munting talakayan, ngunit maraming kaalaman. Muli, ako si Kristel Jane C. Aurita mula sa B S Ed Filipino one. Paalam!